Sa gitna ng isa sa pinakamagagaling na simula ng season sa kanyang karera, si Giannis Antetokounmpo ay nakatuon sa pagkapanalo ng kanyang ikatlong N B A M V P award. Sa pakikipag-usap kay Vincent Goodwill ng Yahoo Sports, inamin ng superstar ng Milwaukee Bucks na ang pagkapanalo ng isa pang M V P ay talagang magpapaiyak sa akin kung mangyari ito. Gusto kong maging bahagi ng usapan na yan, dagdag niya. Ipinapakita nito na natulungan ko ang aking koponan, na nagawa kong dalhin ang koponan, na nagpatatag sa amin. Hindi ako magsisinungaling, mahalaga talaga ito sa akin. Hanggang dalawang linggo lang ang nakalipas, ang ideya na si Antetokounmpo ay isang malakas na contender para sa M V P ay tila imposible. Naglalaro siya sa isang napakataas na antas sa buong season, ngunit ang Bucks ay natalo ng walo sa kanilang unang sampung laro at naging apat hanggang siyam matapos ang kanilang pagkatalo sa Charlotte Hornets noong November sixteen. Ngunit pagkatapos ng pagkatalong iyon, ang Bucks ay nagkaroon ng pitong sunod-sunod na panalo na nagdala sa kanila sa kanilang winning streak ay natapos noong Miyerkules sa pagkatalo sa Atlanta Hawks, isandaan at labinsiyam hanggang isandaan at apat, ngunit nananatili pa rin silang panglima sa Eastern Conference standings. Si Antetokounmpo ay kasalukuyang nangunguna sa N B A sa scoring average na may career high na thirty-two point six points kada laro sa sixty-one point six percent shooting. Siya rin ay pang-anim sa rebounds, eleven point six, at panlabinlima sa assists, six point six. Ang pinakamalaking dahilan ng tagumpay ni Antetokounmpo ay ang kanyang dominasyon sa paint at transition. Giannis Antetokounmpo, twenty-one point two points kada laro sa paint first, six point one fast break points first, restricted area makes per game. Isa, Giannis nine point three. Dalawa, Anthony Davis five point eight. Si Nikola Jokic, Shai Gilgeous-Alexander, at Karl Anthony Towns ang tanging iba pang mga manlalaro sa N B A na nag-a-average ng hindi bababa sa twenty-five points kada laro at nag-shoot ng hindi bababa sa limampung porsyento mula sa field. Ang pinakamalaking kalaban ni Antetokounmpo sa M V P race sa ngayon ay si Jokic. Siya ay isang tatlong beses na nagwagi ng M V P award at tila mas nagaling pa siya ngayon. Siya ay nag-average ng triple-double na may twenty-nine point nine points, thirteen point four rebounds, at ten point four assists kada laro. Kung ang laban ay mananatiling malapit sa pagitan ng dalawa sa buong season, ang team standings ay maaaring maging pangunahing dahilan sa pagpili ng M V P. Pareho silang may halos parehong record, ang Nuggets ay labing isa hanggang siyam papasok sa Biyernes. Dahil sa pangkalahatang kahinaan ng Eastern Conference, ang Bucks ay isang playoff team sa ngayon. Ang Nuggets ay nasa unahan ng Los Angeles Lakers, labindalawa hanggang sampu sa percentage points para sa ikawalong pwesto sa Western Conference. Ang isa pang M V P award ay maglalagay kay Antetokounmpo sa isang napakataas na antas. Siyam na manlalaro lamang sa kasaysayan ng N B A ang nakapanalo ng M V P ng hindi bababa sa tatlong beses. Ang kahalagahan ng M V P award kay Giannis ay malinaw sa kanyang emosyonal na reaksyon.
Para sa kanya, hindi lamang ito tungkol sa mga individual na parangal, kundi tungkol sa pagkilala sa kanyang mga kontribusyon sa Bucks at sa kanyang kakayahang dalhin ang koponan sa kanyang mga balikat. Habang nagpapatuloy ang season, ang M V P race ay magiging isang nakakaengganyong laban sa pagitan ng dalawa sa pinakamagagaling na puwersa sa liga. Ang paghahangad ni Giannis Antetokounmpo para sa kanyang ikatlong M V P trophy ay isang kwento na dapat nating abangan, at ang kanyang potensyal na tagumpay ay maaaring magpatatag sa kanyang lugar sa mga pinakamahuhusay na manlalaro sa kasaysayan ng N B A.